Sari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is, anong oras na ba? three oh nine p m. Ayan, so, uh, kaninang umaga, namili na naman tayo. So, halos araw-araw talaga, hindi lang halos araw-araw, talagang as in araw-araw talaga na kailangan natin mamili ng ating mga paninda. Kahit na talagang kahit na kumpletuhin na natin yung ating mga paninda, meron at meron pa rin tayo mga bibilhin pala kinabukasan. Kaya talagang kapag tindera ka, ihanda mo na ang sarili mo, uh, kasi hindi ka lang basta mag, magiging tindera, kundi talagang uh, shop, shop, ano, shopper ka, 'di ba? Kasi nga <laughs> lagi kang namimili. Ayan. So, um, Tuesday nga pala today, uh, August twenty, twenty twenty-four. Ayan. So, dito sa amin sa Laguna, uh, simula kahapon at saka today, cancel ang pasok ng mga estudyante dahil nga sa pumutok na Bulkang Taal. So, nakakatakot kasi hindi pa nailalabas kasi yung lava ni Taal, kaya talagang putok siya ng putok. Three years ago, pumutok si Bulkan Taal. So, nung unang putok ni Bulkan Taal, talagang uh, umulan ng alikabok dito sa amin sa Laguna. So, hindi, uh, halos taon-taon talaga pumuputok siya dahil nga hindi pa niya nailalabas talaga yung pinakalava niya. Kaya nag, nag-aalboroto, kaya mas lalong umiinit talaga dito sa Laguna. Mas lalo na panigurado doon sa part na malapit kay Taal. Sa bandang Batangas kasi yon. Ayan. So, ngayon, uh, gusto ko lang ma-share sa inyo may uh, unboxing and haul ng ating mga napamili. Dahil nga meron tayong mga panibagong items na naman sa ating tindahan. So, sa, sa inyo ba mga kasari, taglakas ba kayo? Kasi nga dito sa aking tindahan talagang matumal. Pero malaking pasalamat pa rin ako kay God kasi uh, nakakabenta pa rin naman tayo at nakakapamili pa rin tayo araw-araw. Uh, kasi uh, it means nakakabenta tayo. Kasi kung hindi tayo nakakabenta, hindi tayo makakapamili araw-araw. Ibig sabihin, nakakapamili tayo, meron tayong mga benta pa rin sa araw-araw kahit na, kahit na talagang sobrang tumal. Kaya thank you talaga kay Lord. Hindi niya ako pinababayaan. Ating mga napamili kanina umaga. So, nagpasundo ako dun sa anak ko, sa suki ko ng grocery. So, itong sigarilyo natin is nabili na natin ito sa may uh, grocery ng palengke. Kasi bago ako pumunta sa suki ko ng grocery, bumibili na nga ako ng Chester doon. Dahil nga lalo na yung Chester Red nila, lagi kasing nauubos doon sa suki ko na grocery. Tapos, bumili tayo ng anim na balot ng burger buns. Ayan, kasi kalbo na. Wala na tayong burger buns, ubos na. Ayan o. <laughs> Dito kasi nakasabit yung burger buns, so wala na. Tapos meron lang tayo natitirang tinapay na tig ten pesos yung may palaman. Ayan.
Tapos, meron tayong panibagong tinapay na naman dun kasi sa suki natin ng burger buns, meron silang bagong uh, gawa ng mga tinapay. So, ngayon ko lang nakita ito sa kanila, kaya alam ko bagong gawa nila. Bagong discovery siguro nila. <laughs> six pesos ang puhunan. Ang bentahan natin is, dito tayo bawi, ten pesos. four pesos meron tayo. Ayan, nalaglag yung, yung dalawang tinapay. At tatlo pala ito. Yung Spanish bread na malalaki, six pesos din. ten pesos din ang benta natin. So, yan. Dyan tayo babawi ng kita. four pesos ang tubo natin sa isang piraso. So, ito five pieces. Itong uh, green. So, unahin natin itong i-haul sa inyo. Pero, uh, dito kasi meron tayong bagong Uh, items sa ating tindahan, panibago sa ating ibebenta, karagdagan sa ating mga paninda dito sa ating sari-sari store. So meron tayong cracklings. Ang nabili kong cracklings, six pieces, yung maliit lang. Yung pansit canton naman natin na kasalo pack, yung chili mansi, eight pieces lang pala ang nabili ko, kala ko ten pieces. Ito pa ang kagandahan kapag tayo mismo mga sari-sari store business owner ang namimili. Marami tayong mga nakikita na mga ganito, kagaya nito, meron pa free siya ng Kopiko Blanca. Fast moving ito sa akin. So, meron na tayong karagdagang fifteen pesos kasi bentahan, uh, karagdagang kita na fifteen pesos kasi fifteen pesos nga ang bentahan natin ng Kopiko Blanca twin pack. Twin pack ito guys, ayan oh, nakatupi lang siya. Unlike kapag nag-uutos ka, syempre ililista lang kung ano lang yung nasa listahan, yun lang talaga mabibili. So, hindi ito kasama sa mga uh, nakaplano ko at nakalista ko na bibilin. Pero kapag merong mga ganito talaga tayong mga negosyante, eh, talagang nadadamay na sa ating pamimili dahil nga sayang. Lalo na kapag fast moving. Kasi ito yung fast moving sa lahat ng mga napkin ko, yung Modest Non-Wings. So, isa ito sa mga panibagong items dito sa aking tindahan, yung Crostini. So, meron pa itong flavor na kulay yellow. So, hindi ko, al, hindi ko na natingnan kung anong flavor ng yellow. So, ito, chocolate flavor, yung red. Ang puhunan nito is eighty-eight point nine zero. So, eighty-nine pesos na rin ang puhunan niya. So, pwede natin siya ibenta ng twelve pesos or eleven pesos. So, ito pa yung bago sa ating tindahan, yung ating golden coolers, apple flavor. Ang isang box nito is seventy-seven pesos. So, pwede na natin siya ibenta ng ten pesos each, diba? Apple flavor. So, dito naman is mag-unboxing tayo ng ating mga grocery.
So, ito guys, eh, actually, hindi ko ito kasama talaga sa mga pinamili ko. Dahil nga yung anak ko, uh, kasama ko siyang dumadampot doon. Uh, kas, pinapasa ko sa kanya yung mga nadadampot ko sa grocery store. So, tapos, pumila siya, parang ibang basket na ang kanyang nadampot. Ayan, napilitan tayo. So, yung mga dinampot ko ng mga ibang biskwit is wala dito. Kaya ako na short, kaya humiram na lang ako sa kanya ng pera. So, ito isang balot. Ayan, hindi kasama sa mga dinampot ko pero napasama sa grocery. Nung nasa counter kasi, nakita ko na ito. Sabi ko kung binili ba niya ito, sabi niya hindi naman daw. So, dahil nga siguro nahiya na siyang ibalik namin, ipa-cancel dun sa counter. Kaya sabi niya sa akin, babayaran na lang daw niya. So, hindi ko na ipapabayad kasi mabebenta rin naman dito sa ating tindahan ito. Tapos, meron pa nito, ayan oh, dalawang balot pa yung, ano, yung chocolate flavor nito. Dalawang balot na Fudgee Barr pa yung isa. Tapos, ayan, meron pa talagang green. Kasi meron pa akong stock dyan ng mga Fudgee Barr, kaya hindi muna ako bumili nito. Ayan, dalawang balot pa rin talaga ng Fudgee Barr na green. So, ang dinampot ko is ito. Ayan, dinampot ko talaga ito, yung Hansel. Ayan, meron kasi siyang pa-free na isang piraso. So, karagdagan kita rin ng eight pesos kasi eight pesos pinabentahan natin ito. Yung plain lang yata ito na flavor. Ayan. Mocha flavor Hansel. Tapos meron siyang Hansel cracker na free sa loob. Ayan yung free niya, oh, nasa likod. So, ang dami niya talagang nadam, na nakasama sa mga hindi ko din pinili. Ito, nakita ko na to, ha, pipilihin ko sana ito, kaya lang nagdalawang isip ako. Baka ako hindi maging mabenta. Ayan, nap napasama talaga sa mga pinamili. Na-stress ako sa anak ko. So, ito, kasama ito sa mga binili ko. Ayan, Water Tops. Tapos ito, Whoopie chocolate naman. Ito, uh, strawberry flavor naman ng Whoopi. Ayan, so ito yung mga bago natin na uh, paninda. Pana, pa, uh, bagong items na paninda natin dito sa tindahan. Itong Whoopi na dalawang flavor. Tapos, itong Doughy Donut na ito, blue, hindi talaga fast moving sa akin, kaya talagang hindi na ako bumibili ng ganito. Sobrang na-stress ako sa panganay ko. Tapos, meron tayo dyan na isang tay ng Kopiko Brown Twin Pack, dalawang piraso ng ating one point five na mantika, yung labo. Tapos, dalawang piraso, ah, tatlong piraso ng giniling na Argentina maliit. Tatlong piraso din ng Lucky seven Carne Norte na maliit.
Tapos, meron tayong nabili ng isang case ng uh, Sprite mismo, kaya lang nabawasan na yan kasi naglagay na tayo sa ref. Tapos, meron tayong dalawang piraso ng two hundred twenty-five milliliters ng Zonrox na red. So, ayan, time check na natin, six oh five p m Medyo madilim na tayo sa labas and then nakabukas na yung ilaw natin dito sa tindahan. Naka-display na yung ating mga napamili. Ayan, so dito ko na lang sinabit yung mga biscuit natin kasi hindi na, ano, punong-puno na yung ating mga biscuit section dito, yung mga garapon. Ayan. So, ito na yung ating mga tinapay. Ayan, puno na naman yung ating tindahan. Thanks God. Dahil kahit paano, matumal man ang ating bentahan, ng ating maliit na negosyo, ay hindi pa rin nauubusan tayo ng mga paninda. Araw-araw pa rin tayo nakakapamili. So, ayan yung ating mga chichirya section, loaded na loaded. So, hindi lang tayo nakabili ng mangwan. Ayan, mangwan. Tapos yung baconet, ilang araw na talagang wala ako. Ayan, kaya marami na rin tayong mga wala sa mga malalaking chichirya natin. Plus, ang dami pa natin stock. O, diba? Itong nasa pinakababa is yung mineral natin na maliit, Nature Spring. Hindi kasi fast moving sa akin yung maliit na mineral. Kasi yung fast moving sa akin is yung malaki. Ayan. Daming stock. O, diba? Thanks God. So, ayan mga kasari, hanggang dito na lang ating vlog at hanggang dito lang ang ating update sa ating tindahan. So, sa isang negosyante, hindi porket wala kang amo, hindi porket sarili mo ang negosyo, ay tatamad-tamad na. Kasi sa buhay naman natin, kahit ano naman na hanap buhay natin, maging empleyado ka man o hindi, ay kailangan mo pa rin na magsipag at tiyaga na rin. Dahil kung wala ka pa rin ng mga ganyang bagay, ay wala pa rin mangyayari sa iyong uh, hanap buhay. Kahit na ikaw pa ang boss sa iyong uh, negosyo, kailangan mo pa rin ng sipag at tiyaga para umunlad naman ang iyong negosyo. At syempre, samahan natin ang dasal. At sa mga dasal natin, kailangan nga natin ng uh, gawa. Hindi po, hindi lang tayo hiling ng hiling sa Panginoon. Kailangan ng gawa. Kikilos pa rin tayo para pagpalain tayo ng Panginoon. So hanggang dito na lang ating vlog. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!